Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi The Flowerhorn Channel. Tag-ulan na naman guys at marahil marami sa inyo ang nangangamba na baka magkasakit ang inyong mga isda dahil malamig na ang tubig. So ang tanong ngayon, kailangan na ba natin maglagay ng heater? Sasagutin natin yan pagkatapos ng intro na ito. So unang-una guys, alamin muna natin ano ba ang nagagawa ng heater sa ating aquarium. Sa mga hindi pa nakakaalam, yung heater, bakit tayo naglalagay ng heater sa ating aquarium? Para ma-stabilize yung temperature ng tubig sa ating aquarium. Kasi yung mga isda guys ay katulad din yan ng natin mga tao na kapag nagkakaroon ng sudden change of temperature or hindi stabilize ang temperature, bumababa yung ating immune system. So yung mga isda kapag nagkaroon ng, ng sudden change of temperature at hindi agad na stabilize, ay bumababa din yung kanilang immune system. At yun, nagkakaroon sila ng mga white spots at kung ano pang mga sakit na gusto yung mga low temperature, yung mga malalamig, katulad ng mga white spots, no, at mga hexa minsan. So alam naman natin guys na marami sa ating mga fish keeper ay talagang mga hobbyist lamang at gusto lang magkaroon ng alagang isda. At minsan hindi natin kaya na makapag or magkaroon ng heater dahil unang-una ito malakas sa kuryente. So ngayon, ang tanong, okay lang ba na hindi lagyan ng heater ang ating mga isda kahit ngayon lumalamig na yung temperature natin dahil tag-ulan? So yung sagot niya guys, depende. Tandaan natin guys na kapag ang aquarium mo ay maliit, konti lang yung tubig sa loob ng aquarium, mas mabilis ito lumamig or mas mabilis itong mag-adapt sa kung ano yung room temperature. So halimbawa, kung ang room temperature ninyo twenty-two, so mga ilang oras lang yan or minuto lang minsan, naa-adapt na ito ng tubig, yung ganong temperature. So mabilis lang siya mag-adapt sa room temperature kapag maliit ang aquarium. Pero kapag ang inyong aquarium naman ay malaki, katulad nito sa akin, mayroon akong fifty gallons dito, mas matagal na makapag-adapt ng room temperature ito. Lalong-lalo na kapag yung pababa yung temperature. So ibig sabihin, mas matagal siyang lumamig. Kaya kapag ang inyong aquarium ay malaki, mga thirty-five up, no, yung, yung, uh, gallons niya, pwede nyo nang hindi lagyan ng heater guys. Kasi matagal pa naman yan or talagang matagal siya. Minsan nga may mga times na, minsan nga may mga aquarium na hindi na rin bumababa talaga masyado yung temperature ng tubig.
So ganon dito sa akin guys, no? Kung ano yung, yung pinaka room temperature dito sa loob ng bahay, bahay, kahit lumamig pa, kahit tag-, kahit umulan pa, hindi na nag-iiba masyado yung kanyang temperature. So okay lang na walang heater. So pero guys, mas mainam pa rin, no? Ako, kung ako yung tatanungin, mas mainam pa rin na mayroon kayong heater sa inyong aquarium. Lalong-lalo na kung kayo ay into grooming, yung talagang gusto nyo magpaganda talaga ng isda. Maglagay kayo ng heater guys. Kasi yung heater kasi, na-maintain niya yung temperature ng aquarium. So kapag ikaw ay nag-water change, mabilis niya lang makuha agad yung desired temperature na sinet mo sa iyong heater. So kaya wag kayong mangamba guys kapag wala kayong heater, as long as malaki ang inyong aquarium, hindi agad yan makakaapekto sa health ng inyong isda. Pero kung ang inyong aquarium ay maliit, mga twenty gallons pababa, ayun. So minsan mabilis lang bumaba din yung temperature, kaya kailangan mo ng heater kahit mga fifty watts, pwede na yan. Ang importante lang, ma-stabilize yung tubig ng aquarium, lalong-lalo na kapag kayo magwa-water change. Kasi kapag malamig yung tubig or umuulan, malamig din yung tubig na nanggagaling sa gripo natin. At yon, nagkakaroon ng sudden change of temperature sa ating aquarium. At yun yung iniiwasan natin dahil magkakaroon ng temperature shock yung ating mga alagang isda kapag hindi natin na-stabilize agad yung temperatura ng ating aquarium. So, sana may natutunan kayo ngayon sa ating vlog guys. Simple tip lang yan para sa mga aquarist na katulad ko. Kapag kayo ay may mga katanungan, pwede kayong magtanong sa akin, comment section, or di kaya i-message niyo ako sa aking Facebook page na Sashimi The Flowerhorn. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Don't forget to subscribe to Sashimi The Flowerhorn channel. Hanggang sa muli, maraming salamat at paalam!